Hello guys, Gany JaPinoy po. Uh, sa lahat po ng mga nandito po sa Japan na nagkaroon po ng mga baby at hindi na po makapagtrabaho kasi ano, bantay bata one sixty-three po. So, it's either po yung uh, ama or yung ina ang nagbabantay sa bata. So, pwede naman po kayo makakuha ng diskarte para magkapera po, no? So, ang tinatawag po nila dito, kung malapit kayo sa mga company, ang tinatawag nila is yung Naishuko po. Naishuko or yung ano, uh, sa bahay mo gagawin yung mga trabaho. While nagbabantay ka ng bata, then gagawin mo sa bahay yung trabaho na yon. Depende po sa iyo sa kung gaano ka kabilis, kung hinahinaan mo lang, basta't ano may may trabaho ka, kikita ka rin doon. So, ito na po, ipapakita ko sa inyo. Let's go. I-ano natin yung ilang minuto. At this time, dito na, malapit na tayo. Ilapit natin dito, guys. Yan, ilapit natin konti. Yan. Yan, lapit. Okay. So, ito, ganito. Itong wire na to. Align lang natin. Yan. Then, ito. Spray natin. Lagay. Lock. Yan. Lagay na yung needle. Masikip. Virgin na virgin. Din dito sa alalayan din na hindi matusok yung ano. Hindi man makita. Lipat dyan naman. Mm. Yan. Tapos yung maliit. Yan, pwede na. Ito naman yung maliit.
I-assist natin yung rubber dito para hindi matusok. Manual din tong ginagawa guys, hindi, hindi lahat mga robot gumagawa dito sa Japan. Manual din ginagawa ng mga tao, mga worker. Yan. So sprayan lang natin para madulas, madaling pumasok. Yan, pumasok na. And then may ano rin, hila na, hihilain mo na. Kaya makagawa ka lang ng mga fifty pieces nito guys, okay na. Okay na yun, adi. Nahila tuloy lahat. Okay. Tanggal. Ayan. Then dito tayo sa align. Sa align na naman. Yan. Oh. So hindi siya align yung uh, hindi pa umabot dito. Itong maliit din umabot dito. So kailangan natin abot. Uh. Abot. Abot na. Dito abot na rin. Abot na. So abot na lahat. Okay. Ayan. Okay na siya. And then salang na natin doon. Let's go. Salang na naman natin dito.
So dito, pasok dyan. Then check dito kung umabot siya. Then umabot din dito. Okay na siya. O, ganyan. Dito naman. Dito, lagay din dito. Ito dapat sa likod. Diyan sa harap. Yan. At saka, ito. Yan. Tsaka dapat ito, nakasentro dito guys. So ito, nakatupi. Yan, nakasentro. Yan oh, sentro. So okay siya. Wala nang, walang palpak yan. Pag ganyan. So pwede nang tupiin, then mag-tape na. Yan, taping. Dapat mahigpit na mahigpit yan. O, guntingin na lang. Yan. And then dito is yung gray. Oh. Yan guys. So dapat magtiyaga tayong ano. So ayan. Yan na, dalawa na yung nagawa ko. So ito na guys, oh, yan na po yung finished product na ginagawa natin, oh. So sa ano po, lahat ng mga ano dito, uh, gustong kumita kahit nasa bahay lang po. O meron din mga ano, kung malapit kayo sa mga kaisya, yung mga malapit kayo sa mga company, uh, kahit ano din, mag-i-check nyo sa government, sa Hello Works. Doon mo maku, ma, doon sila maka-refer ng mga ginagawa sa bahay ng mga trabaho. Sila nagbibigay. Meron din sa mga friends natin, yun. Bibigyan ng mga number ng mga ginagawa, ginagawa din nila na trabaho sa bahay. So ito, dagdag kita at saka ano, oh, dagdag kita at saka pangbayad talaga. Ito pangbayad sa ano natin, yung mga resident tax, mga health insurance tax, at saka yung kokumin, ningkin, ito pangbayad natin. Kaya kailangan ano, magtiyaga tayo kasi kukulangin yung ano, sahod ng asawa natin or ay yung asawa natin, husband natin, husband o yung mga asawa na nagtatrabaho, kukulangin yung kita. Kaya Magtiyaga din tayo. Uh, bahala na yung anak natin talaga. Pagtulog lang po siya guys, pagtulog. Pagtulog po yung bata, ito, trabaho agad ako. Pagtulog siya. Pag gising naman, minsan sinasama ko dito sa gilid. Ito, naglalaro siya dyan sa gilid hanggat habang nagtatrabaho din ako. Sa ngayon din, pati yung anak ko dito, yung panganay ko, tumutulong din sa sa ganitong gawain para ano din, para dagdag kita or dagdag ng kita para pangbayad. Ngayon, dagdag kita para pangbayad. Ganyan ang ganyan buhay dito sa Japan. So, so guys, so Gany JaPinoy po. Ah, mga bagong kaibigan, paki paki-hit ng tatlong button dyan para tuloy-tuloy yung mga vlogs natin. So maraming salamat at dito na lang po tayo hanggang sa muli.